Ano maligo dito? Sarap pala talaga maligo dito. Hala. Woo, sarap.
Langoy.
Ang sarap maligo. Pwede ba mag-shampoo dito? Pwede mag-shampoo dito. Pwede mag, ano, oh. Pwede mag-shampoo dito. Sarap. Sarap maligo. Oh my God. Kaya pala pag si Yayam naliligo dito, hindi siya umalis. Enjoy na enjoy. Nakaka-enjoy din naman talagang maligo. Sarap. Para din tayo nasa pool pag naliligo. Parang nasa pool din. Kaya lang, yan. Ang sarap maligo.
Apa?
Oh, sarap. Sarap maligo. Sarap ng tubig. Para siyang ano, hot spring. Hindi siya malamig.